Ay, yo, mga do, andito na naman tayo, no, sa mga kabungkalan natin. Ito na. Ano to, yung iyong papaya, no. Ang dami niyang dahon. So ipapakita ko sa inyo yung iba kong papaya na hindi ito, puro dahon na siya. Tingnan mo, nakita mo. Ang kahalagahan din to, bakit natin kailangan putulin itong mga dahon niya. Tignan nyo guys, oh. Yun pa lang siya, puro siya dahon, puro bulaklak, wala pang bunga. Kasi nag-focus siya sa kakadahon. So ipapakita ko sa inyo dito yung isa kong papaya na pinuputulan ko ho ng mga dahon. Ayan siya, oh, tignan mo. Putol ang dahon niya, ilan pa lang yung dahon niya, pero grabe, tignan nyo. At least, oh, di ba, nagpo-focus siya magbulaklak. Pero ipapakita ko sa inyo dito kasi yun, hindi ko rin itong paano na to, papaya na to guys, hindi ko to naalagaan ng trim. Ngayon ko lang to na trim, mga last week lang. Pero pakita ko sa inyo kung naalagaan ko ng trim. Tignan nyo, ang liit-liit, oh. Ang liit-liit niya, pero guess what? Ang liit-liit niya, pero guess what? Ayun, oh, may bulaklak na siya kagad, di ba? Nagbubulaklak siya kagad. So kasi kapag yung ampalaya, ay ampalaya, I mean tong papaya, uh, mahilig din to magdahon. Katulad nito, oh, mahilig din siya magdahon. Di ko rin to naalagaan eh. Nakakalimutan ko rin to. Kailangan talaga dito ang technique dyan para mag-focus siya sa pagbubunga. Tang, bawasan nyo ng ano, bawasan nyo siya ng uh, tawag dito, yan, ng dahon. Para mag-focus siya sa pagbubunga niya. Kasi yung dahon niya minsan kumakain lang din ng sustansya yan. Sitran nyo ng ilang dahon para sa, kasi pag wala siyang dahon, delikado din. Yun yung, uh, that's the use for photosynthesis para mag-produce siya ng, ano, ng kanyang bunga, no? So like I said, eto, hindi ko naalagaan masyado, no, sa dami ng ginagawa natin. Ito talaga, may mga iba tayo dito, katulad dito. Ito, naalagaan natin to. Maliit pa lang, meron ng bulaklak. So may tendency tayo na magkaroon tayo ng papaya in the shortest time. So pakita ko sa inyo, ito, yung papaya kong natumba ng bagyo. Tignan nyo, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh. Ayun, oh. Dami ng bulaklak, oh, do, oh. Ayun, oh. May bulaklak na siya kagad, oh. Ayan siya, oh. Di ba? Tignan nyo naman, oh. Kasi, nakapokus din ako dyan. Nakita ko to. Nadadaanan ko siya. So, nagugupitan ko yung dahon niya. So, so kung gusto niyo magpahaba ng buhok, magtanim kayo ng mga gantong halaman. Ayan, itong tubo, yan, oh. Di ba? Imbis na yung buhok mo ang gupitin mo, <laughs> ang magugupit mo yung dahon niya. Ayan, oh, di ba? At the same time, yung dahon niya na yan, patabayan sa lupa. Ngayon, ang gagawin natin dito, no, para mag-focus tayo sa pagpapabunga natin ng papaya, napanood ko din to sa mga farmers at talagang mukhang effective nga kasi nga, ito nga, oh, pansinin ko lang, no, punggok tong papaya na to, hindi ko nagupit, kaya ayan, mm. Nag-enjoy siya magdahon ng magdahon, nag-enjoy siya. At saka hindi natin makita yung iba nating ano, tawag dito, yung iba nating uh, papaay, ampalaya, no, kasi katabi niya itong si papaya, di natin makita, kaya ayan. Tanggalin natin itong mga dahon niya, mga do, kasi marami rin tayong paggagamitin ng dahon ng uh, papaya. Yung tangkay, pwede mong panggawa ng sabon.
Pero itong dahon, sa sob na, wala pa tayong uh, time dyan. Ang gagawin natin sa dahon, pataba din sa iba nyong halaman. Ayan. Para magkaroon ng ano, ng light ito sa ilalim niya kasi ito, nasa ilalim niya itong uh, what is called one, asili. So, hindi naman siya magandang magtabi as long as like, uh, mataba yung lupa mo, magbubunga pa rin yung sili mo. Katulad niya, nagbubunga pa rin siya kasi katabi ng sili yung ampalaya. Bakit natin pinagtatabi? Para sa mga insekto, malito sila. Kasi hindi rin gusto ng ibang insekto yung papaya. Kaya yung mga papaya ko hindi rin tabi-tabi kasi pag pinagtabi-tabi ko yan malamang yung insekto, insektuhin sila. Kaya hindi natin pinagtatabi yan mga do. So ito yung dahon niya, pataba natin to saan? Ayan, dito sa ating pandan na halaman. Kasi yung pandan, kailangan din nating paramihin yan. Dahil pag nag-winter, wala na naman tayong mabangong pandan. Yan, para yun sa pandan natin mga do. Ayan ang technique para yung papaya mo mag-focus sa pagbubunga, hindi sa puro dahon.